Magandang umaga po sa atin lahat. Andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Politika dito sa Facebook. Live para doon sa mga friends ko at sa mga followers ko at sa mga subscriber ko sa YouTube, eh syempre Team Replay. Pag-usapan natin itong mga pagkansela ng klase dahil sa napipinto di umanong lindol. Unang-una, gusto ko munang magkaroon ng paglilinaw na hindi po natin tinututulan ng pag-iingat. In fact, dapat lagi tayong mag-ingat. Ang lindol po, hindi po yan napipredict. Yan po ay hindi natin alam kung kailan tatama. Pero hindi man ibig sabihin na dapat tigilan na natin ang ating mga buhay. Ang kailangan po dyan, disaster preparedness. Hindi ho yan katulad ng bagyo na nakikita natin sa mapa, paparating, paparating. Pwede tayong makapaghanda in advance. Ang lindol po, hindi natin natitiyak. Wala makapagsabi kahit na nga katulad kunyari, may nangyaring lindol sa Cebu, may nangyaring lindol sa Mindanao. Hindi mo alam kung anong oras exactly tatama yung mga aftershocks. Yan po ang siyensya ng lindol. So paano tayo makakapaghanda dito? Hindi na ba tayo kikilos? Hindi na ba tayo aalis sa ating mga bahay? O doon na ba tayo titira sa ground? Magtitent na ba tayo? Hindi po ganoon. Ang dapat po sa atin ay gumagawa tayo ng mga hakbang na mapaghandaan natin. Katulad na lamang nung anong gagawin kapag may lindol. Nandun po tayo syempre sa unang-una, dapat yung duck, cover, and hold. Yung papasok ka sa ilalim ng iyong upuan, ng iyong desk, o kaya hanap ka ng isang lugar na medyo may ligtas, at iyong i-cover ang ulo mo, at ika'y mag-hold. Huwag ka munang tumakbo. Kasi mas marami yung aksidenteng nangyayari kapag nagpapanik ang mga tao. Kitang-kita naman na natin yan noong lindol sa mga nakikita nating mga CCTV. Mabuti pa yung mga bata sa eskwelahan alam ang gagawin. Patunay ito na sa eskwelahan natuturuan ng mga bata ng disaster preparedness. Pero yung mga matatanda, Panginoon ko, nagtakbuhan na nagtakbuhan doon sa isang picture, pati yung teacher na una pang tumakbo, tuloy nadapa. Kasi gumagalaw ang paligid mo eh. Hindi mo alam kung anong lalaglag sa'yo. Dapat hold ka lang. Kasi para makaiwas ka. Yung takpan mo yung ulo mo, umilalim ka. Kung wala kang masuotan na ilalim, kukuha ka ng isang bagay na pwede mong pangtakip sa ulo mo, timba man yan, o upuan man yan, o whatever. Huwag ka munang magpanik. At pagtapos na yung lindol, saka ka hahanap ng lugar para makalabas.
Yan po yung unang ginagawa. Pero ganun pa man, before that, there should be readiness. Ano ba yung readiness? Dapat hinahanda natin ang ating mga sarili. Lagi tayong nagkakaroon ng mga drills sa ating opisina, sa ating bahay. Ano yung gagawin natin? Dapat may drill, earthquake drill. Yun nga, kasama na doon yung duck, cover and hold. At pagkatapos doon, saan lalabas? Ano yung, pupunta tayo sa isang lugar na ligtas after that. Ngayon, kung kayo ay inabutan sa daan, anong gagawin nyo? Dapat tumigil kayo. Hindi ba, iwasan nyo po yung mga posting matataas, yung linya ng kuryente, o kaya madaganan kayo ng mga building na matataas, pumunta po kayo sa lugar na walang malalaglag sa inyo. At meron ding halaga yung edukasyon, yung tamang impormasyon sa tao. Alam mo dapat kung anong gagawin mo habang lumilindol at pagkatapos nito. At meron ka rin dapat kahandaan, may mga tinatawag na go bags. Ano ba yung go bags? Ito yung mga bag na nandun lahat yung mga bagay-bagay na for emergency. Gamot, flashlight, charger, nandun na lahat. You know, blanket, may mga pagkain na mga hindi nabubulok, yung madaling kainin, di ba? Yun ay panghanda mo sa kung sakaling kailangan mo. Kaya nga dapat nga, bawat isa sa bahay natin may go bag eh. Sa school naman, o kahit sa bahay, magkaroon tayo ng hard hat. Lalo na sa eskwelahan, doon sa mga bata, dapat may mga hard hat ang mga bata. Para kung magkakaroon ng lindol, maliban sa mag-duck, meron sila yung matitigas sa ulo nila ilalagay para hindi sila masaktan sa ulo. Maraming pwedeng gawin na paghahanda. Pero ang hindi tamang paghahanda, yung manakot tayo, takutin natin ang mga tao. At ito ang nangyari sa Laguna. Itong aking gobernadorang si Sol Aragones ay nagdeklara na wala daw pasok ng 3 linggo mula October 14 hanggang 31. 3 weeks po yun. Dahil daw sa napipintong lindol. Mukhang maling-mali naman ito si Governor Sol Aragones sapagkat unang-una, hindi po napipredict ang lindol. At kung iwas lang naman ang gagawin natin, sana ang ginawa na lamang niya ay antimano nag-inspeksyon ng mga buildings kung structurally sound. Antimano, in 1 day or 2 days. At tapos yung mga building na hindi structurally sound, yun ang hindi mo na papapasukan ng estudyante. Pero yung mga structurally sound naman, yun pa din yung pwede mong pasukan ng estudyante. Hindi dapat blanket na diniklara sa 3 linggo. Bakit yung risk ba mawawala sa 3 weeks after October 31 ba? Tapos na ang lindol, hindi na pwedeng lumindol?
Parang sa halip na magkaroon ng kalinawan, gamitan ng siyensya, natakot patuloy ang mga tao. Na para bagang mayroong krisis na andyan. Ang paghahanda, ayusin, tingnan ng mga buildings. Kung may mga buildings na hindi dapat pasukan, ay ilipat ang mga estudyante sa mga lugar na ligtas. Or kung hindi man, magpatupad ng mga alternative learning approaches katulad ng hybrid classes, yung mga classrooms na hindi naman delikado ay yung umaga, yung isang klase, sa hapon isang klase, o kaya mag-online o mag-hybrid, ang araw ay papasok, kunyari Monday, Wednesday, yung isang grade, Tuesday, Thursday, yung isang grade. Di ba pwede naman yung ganon? Yung MWF, TTHS, Sabado. Para naman at least hindi na di-disrupt yung learning ng bata. Kasi hindi mo naman pwedeng sabihin lahat ng building ay delikado. At ang importante dito, kahandaan. Yun nga, yung sinasabi ko, bigyan ng go bags, magkaroon ng mga drills, inspeksyonin ang mga buildings, at ang mga bata ay bigyan ng, o kaya padali kung hindi kaya ng eskwelahan, kaya ng mga magulang, sila na yung bumili ng hard hat at dalhin sa school ng mga bata at doon na sa desk ng mga bata. Sa halip, parang sa eroplano, sa halip na meron kang life vest, ay ano, ay okay sa barko, meron kang hard hat. Di ba? Simple lang naman ito eh, sa totoo lang. Pero itong ginawa kasi ni Governor Aragones, sa halip na gamitan ng siyensya, nagkaroon pa ng dating na may napipintong lindol from October 14 to 31. Na para baga mapipredict mo ang lindol. Ano ba yan? Di ba? Parang, ano ba 'to? Di ba? Sa simpleng ano, simpleng usapan, hindi scientific. Di ba? Na parang sa halip na maging ahente ka ng pagkakalmado, katwiran, nagpapanik na tuloy ang mga tao. I know, madaling madaling suportahan ang maraming mga magulang gusto ginawa ni Sol Aragones. Siyempre, kampi ka doon, kaligtasan ng anak mo, et cetera. Ganun naman yun. Pero ang dapat tayo mga nakakaintindi, dapat ang alamin natin, yung science, gawin natin scientific. Huwag tayong maging, <laughs> yeah, normal naman yun na ang takot ang mga tao. Gusto nila okay. Ayaw papasukin ng mga bata, et cetera. Pero tayo na alam ang science, nasa posisyon, dapat magpaliwanag, magbigay ng kasiguraduhan, magbigay ng okay, handa tayo dapat. Hindi yung parang ang maging epekto pa, takutan. O anong gagawin ni Sol Aragones sa pagtapos na ang 31? May plan B ba?
Papasok na ba uli mga bata after 31? Mawawala na ba ang ano ng lindol, ang banta ng lindol for the next 3 weeks? Ang Laguna ba totally after 31 wala nang lindol na pwedeng mangyari? So anong gagawin after 31? Tapos ang hindi ko pa gusto dito kay Sol Aragones, nung tinatanong siya sa radyo, kung ba, hindi daw mamimigay ng go bags. Ano eh, hindi daw kasi maglalambing na daw siya kasi sa mga taga Laguna wala siya mabibigay ng go bag dahil wala nang pera at wala nang natira, nagastos na, naubos na daw ng sinundan niya, si Ramil Hernandez. Na parang sabi ko, ano ba yan? Hindi na ba siya makamove on? Talaga bang nakatira na sa kanyang kaluluwa at sa kanyang isip si Ramil Hernandez forever rent-free? Parang ano yun, na nangupahan na ng walang bayad si Ramil sa utak niya na parang lagi na lang isisisi sa pinalitan niya. Di ba? Hindi maganda yun. Huwag na, move on. Nanalo ka na. Di ba? At itong si Sol ay graduate ito ng UPLB, Development Communication yata. Parang gamitan naman natin ng science, Governor, ang mga desisyon natin. Wag tutuloy, tingnan mo, parang ang feeling tuloy na, alam ko maraming taong sumusuporta sa'yo. Tuloy ang iba nag-iisip, ginawa mo lang ba yan para mamulitika? Para makakuha ng atensyon, makakuha ng suporta sa masa? Kasi karamihan naman sa masa, eh, hindi naman nakakaintindi ng science eh. Ang gusto niyan, ligtas yung emosyon. Tayo, sabi ko nga, bilang gobernador ka, nakakaintindi ka, graduate ka naman ng UPLB, may kinuha kang science communication nung ikay undergrad. At ikaw ay journalist, dapat alam mo ang katotohanan, yung science ang iyong pinapalaganap. Yung takot at pangamba ng mamamayan, dapat ang sinusuklian natin yun ng reason, katwiran, science, agham. Hindi yung lalo pa nating i-feed ang takot. Imagine, dideklara mong 3 linggong walang pasok dahil nakaamba ang lindol na para bagang mapipredict mo kung kailan. Sa halip na bigyan na lang ng mahinahon po, putuloy po natin ang ating mga buhay, pero kailangan maghanda. Sinisiguro ko po na ngayon-ngayon, na inorderan ko na lahat ng eskwelahan na kung pwede, checkin ang kanilang structural integrity at dun sa mga buildings na hindi na ayos ay huwag papasukin ng mga bata. Gagawa pa tayo ng kaparaanan na mga anak ninyo po ay hindi matatigil ang pag-aaral. Tutulungan po natin yung mga walang internet connectivity, bibigyan, ang dami pwedeng sabihin. Pero yung magsabi ka na dahil may nakaambang lindol, para maiwasan nakaambang lindol, ay mula October 14 to 31, ay anong dating nun sa mga tao? Di ba? Eh, talo pa ang PHIVOLCS eh. Na para rin mapipredict na. Ano yung bagyo na nakikita mo paparating? May mga signal kang mailabas.
So, I think it is incumbent upon people who know better than ordinary people to be agents of enlightenment, agents of reason. And it is highly irresponsible, more so for a government official who should know better, to be an agent of fear. O siya, sige, dahil inuulit ko, dapat maging handa tayo. Hindi ko sinasabing hindi dapat maghanda. Pero ang lindol po hindi napipredict, hindi po yan nalalaman kung kailan tatama. Kaya lagi dapat tayong handa. Pero hindi ibig sabihin titigil na tayo sa ating buhay. Marami po tayong pwedeng gawin para mas maging ligtas. O, sige na po. Sana po nakapagturo ko yung kaisipan, na plus kami ang puso at napabago ang mga sa buhay, lalong-lalo sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana nakapagsilbi ko sa bayan dahil sabi sa akin ng UP, serve the people. Okay? Sige po. Kita-kita na lang tayo sa Biyernes. Dito ulit sa Usapang Politika. Pero for now, ingat-ingat po tayo lagi. Laging handa, ha? Huwag matakot. Tuloy ang buhay, pero laging maghanda. Maging sa ano man sakuna. Mapalindol man yan o bagyo o ano man. Siyempre, lagi magdasal. Okay, sige. Laging sinasabi, UP naming mahal, Animo La Salle. Bye for now. Talk to you Friday.